Yun, meron na uling kordon doon sa may hagdan. Ayan. Pero malinis. Ayan. Dito may mga ano rin, mga kordon. Ayan. Wala. Bukas pa ito mapapasyalan talaga. Kapag hindi umulan. Mababasa na yung ano doon, no? Yung The First National City Bank of New York ng Ayala Building. Pininturahan na rin. Pero nilagyan na naman ng mga graffiti. Ayan na, yung pinakagilid ng Manila Post Office. Ayan. Dito maganda na. Ayan, may mga ano na nga, mga aircon na. Oh. Dito yung nagkakaroon lagi ng mga basura. May graffiti na uli. Inaayos na nga ng gobyerno to, sinisira naman ng mga ibang tao. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Uh, sa ano tayo, MacArthur Bridge sa Maynila. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Dito naman tayo mag-umpisa. Ayan, Ilog Pasig. Kaunti lang ang ano ngayon, mga basura. Doon meron pa isang parking. Ayan. Nandun ang Santa Cruz Church. Ayan ang view dito. Escolta. Doon ang Jones Bridge. At ayun, ang Pasig River Esplanade. Ayan, walang ano dito, walang construction. Saka walang naglilinis. Doon ang L R T one Carriedo Station. Uh, Siati University yan. L R T one, punta ng Central Station. Ayan, ganyan kaluma na ang ano, uh, MacArthur Bridge. Sana maano rin to, no, ma-repair, ma-upgrade. Ayan. Tingnan uli natin. Ilog Pasig. Ayan. Kaunti lang ang mga water hyacinth. Ayun, may dumaan.
Meron nga palang Escolta pumping station dyan. Katabi lang ng parking. At ayun na ang Plaza Yuchengco. Pagsasamahin na siguro yung ano, yung Esplanade saka Plaza Yuchengco, no? Pag, pag nakarating na dyan. Ito na yung gilid ng Manila Post Office. Ayan. Pinagaganda na rin yan. Pati yung gilid. Pininturahan na rin. Pero nilagyan na naman ng mga graffitis. Ayan. Walang construction mga kabayan dito. Doon lang talaga sana papuntang Manila Bay. Ayan. Madumi pa oh. Nadadaanan dati to ng mga sasakyan. Ayan oh, may kalsada. Napopondo na nga yung tubig dito. Ayan. May mga ano na, mga kangkong. May harang naman pero kayang-kayang puntahan papunta doon. Daming street dwellers dati dyan. Ito na. Tingnan natin yung gilid. Ayan na, yung pinakagilid ng Manila Post Office. Dito maganda na. Ayan, may mga ano na nga, mga aircon na oh. Ayun, ito yung nagkakaroon lagi ng mga basura. Ayan. Uh, aayusin pa to. Ang ganda na uli. Ito oh. Bagong pintura pa lang to. May graffiti na uli. Ayan.
Inaayos na nga ng gobyerno 'to, sinisira naman ng mga ibang tao.
Ganda na sana, no? Gastos na naman yan pag pipintura uli. Tara, punta na tayo sa Pasig River Esplanade. Mm, likod ng Manila Post Office. Uh, Nandun ang Escolta Pumping Station. At ayan ang view ng Escolta. Plaza Yuchengco. Ayun ang nag-iisang multi-level na parking, Escolta. Ayan. Ang ganda rin ang view dito. Ayan. Ang laki niya ng inilinis ng ano, ng Ilog Pasig. Pero may ano pa rin, may mga basura pa rin. Ayan. Punta na tayo dun sa phase three. Ang ganda talaga dito. Ayan. Ayan. Di pa rin nagagamit to. Malinis naman mga kabayan. Ang ganda na lalo dito pag nagkaroon na ng Pasig River Ferry. Ayan, ang view ng Binondo. At eto na ang Jones Bridge. Naluluma na rin ngayon ang Jones Bridge. Ayan. Ah, may mga ano ngayon, mga basura dito. Yung tubig ang gumanda na talaga. Para mapanatili talaga ang ano, no? Ganito na. Nag-iiba-iba pa rin eh. Sarado pa yung mga tiendas. Melody Lounge. Mababasa na yung ano doon, no? Yung The First National City Bank of New York ng Ayala Building, Luna Building. Grabe, ang ganda na. Yung mga katabi pa, sana ang mapaganda. Lalo na yung El Hogar. Hindi na siya na-repair, na-restore. Hindi gumagana ngayon. Fountain. Ayan.
Venetian Tiles. Ayun. Mas maayos na ngayon, ah. Yun, yung Lock Your Love. Nasa ano, one hundred fifty pesos sa ano, sa Brew Cafe mabibili yung lock. Dami na naglagay. Ayan, may mga ano dito, mga lamesa, upuan, coffee and espresso. Ayan. Hindi na siya magulo tingnan. Sarado pa. Hmm. Mga sarado pa. Ayan. Buko-tastic. Ito talaga pang ano, mga foreigner to. Ayan. Ganda, di ba? Ayan, yung mga ano na, mga trash cans na. Ayan. Ganyan sa ano, no, sa Singapore. Kada isang isang shop merong basurahan. Ayan. Medyo mga ano pa nga, mga kabayan, no? Bali-bali ko pa yung mga handrails. Ayan. Hindi siya prefab. Mano-mano lang na ginawa. Ayan. May pagka-alon-alon. Dito marami na rin pala, oh. Ayan. Ano to? Hindi ko mabasa yung ano eh. Ayan. Dumadaan. Baka sa ano to? Sa D N R? Mga ano pa, magbubukas pa. Ayun. Tarpaulin, merong tranbe, oh. Ayan. Meron pa mga magbubukas. Ah, sarado pa. Mga dumadaan ngayon, mga tinatawag na float barge ng D E N R. Ayan.
Ayun pa, meron pang isa dun sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Grabe, ang ganda ng ginanda talaga dito. Bagong-bago pa tong mga bollards. Ayan. Ayun, nililinis pa yung ano doon, yung ilalim ng tulay. Ayun, ang dami nilang nakuhang mga water hyacinth. Ayan, sarado. May cordon ngayon. Bukas na bubuksan talaga to. Sana wag umulan ano mga kabayan, para talaga mapuntahan na ng mga tao, mga turista. Ayun. Nagdagdag pa ng ano dito, mga santan. Diba? Lagyan mo lang ng ganito yung sidewalk, ang laki na ng igaganda eh. Mga bricks. Diba? Wala, sarado. Mapupuntahan na kaya ito bukas ng mga mamamasyal. Update na rin natin tong Aduana Building. Ayun. Meron na ang mga pader doon sa loob. Mga ano na, grills na yung balcony. Ayun, meron na uling kordon doon sa may hagdan. Ayan. Pero malinis. Ayan. Dito may mga ano rin, mga kordon. Ayan. Wala. Bukas pa ito mapapasyalan talaga. Kapag hindi umulan. Ayan. Phase three ng Pasig River Esplanade. Tinatawag na Fort Santiago River Walk. Ayan ah. Ang dami sigurado mag-ano dito, magja-jogging.
Ayan. Mga masyal, mga kabayan, no? Hanggang dun na, no, sa Fort Santiago. Tuloy-tuloy ang pagre-restore sa Aduana Building, Intramuros. Ayun. At ayan ang Maestranza. Thank you for watching, mga kabayan.
Manon, manon.